Wala niya, jay. Ang dami na tayo.
Hi! Hello! Welcome to my vlog. So for today's vlog is nandito po kami sa sementeryo. Galing po kami nagtirik ng kandila sa aming mga minamahal sa buhay. So ayan, bali dalawa na lang po kami dito. Kasi yung mga kasama po namin, mga pinsan, is naiwan na po sa baba. And ayan. Diba? Say siya po ulit si James, ang aking pinsan. Say hi, James.
Hi.
Hi.
So kami nga lang po na magpipinsan ang nagpunta po sa puntod po ng aking lolo at lola at pati na rin po sa aking kapatid. Dahil 8 years death anniversary nga po ni Lolo, kaya po kami napasugod at napapunta po doon sa kanyang puntod para po magtirik po ng kandila. At para na rin po na kahit na minsan po is mabisita po namin sila. Dahil nga po 8 years na po silang wala ang aming lolo at lola at pati na rin yung aking kapatid is namimiss pa rin po namin sila kahit na wala na po sila. Hindi man po kami kompletong magpipinsan na bumisita po sa puntod po ng ating lolo at mga mahal namin sa buhay. Balang araw is makukumpleto din po kami mga magpipinsan para bumisita po sa puntod po ng aming mga mahal sa buhay. At syempre kailangan pa rin namin maging masaya dahil kahit papano is nakabisita po kami ng mga ilang minuto lang sa puntod ng aming mga mahal sa buhay.
So ayan, nandito na kami sa gilid ng daan and then pauwi na din kami. Diba? Napakabilis ng aming pagbaba. So we're here na and then pauwi na rin kami. Say hi. This is Rachel D. Gonzalez and then Janice. Yung bunso nila si Jessica. So that's all for today's video. See you on my next video. Bye-bye.
Bye! Bye!